Napakalinaw. At uh, marami po ang matutunan.
Iginiit ng Palasyo na hindi dapat ihambing ang kontrobersyal na isyu ng confidential funds ng Office of the Vice President sa Confidential at Intelligence Fund ng Office of the President hinggil sa mga usapin ng impeachment complaint. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na wala naman daw kasing ulat na gumastos ang Pangulo ng malaking halaga sa maikling panahon at regular din daw na naa-account at sumusunod sa batas ang Pangulo.
At uh, hindi po dapat natin
Wala ring natatanggap na notice of disallowance ang Office of the President kaugnay ng paggamit ng confidential funds taliwas sa mga isyong kinakaharap ng Office of the Vice President. Ipinunto pa ni Castro na sa gitna ng investigasyon, lumutang din ang isyong may hiningi umanong certificate mula sa A F P ang kampo ng pangalawang Pangulo upang suportahan ang paggamit ng fifteen million sa isang youth summit, bagay na pinabulaanan daw mismo ng A F P at kinumpirma ng kinatawan ng DepEd sa congressional hearing.
uh, Unang-una po ay wala namang At uh, hindi po dapat natin i, uh, ihambing ang naging sitwasyon ni uh, Vice Presidente sa ating Pangulo. Unang-una po ay wala naman po yatang ginastos ang ating Pangulo ng one hundred twenty-five million pesos sa loob lamang ng eleven days. Pangalawa, nagtatrabaho ng maayos ang Pangulo. Nag-a-account ang uh, Pangulo na naaayon sa batas. Ang tanong natin, nagkaroon ba ng notice of disallowance ang Office of the President patungkol sa confidential funds? Meron na ba tayong balita na gumagawa ng mga questionable receipts ang Office of the President patungkol sa confidential funds? Humingi rin ba ang Pangulo ng mga certificate mula sa A F P para pagtakpan ang nagastos na fifteen million uh, di umano patungkol sa Youth Summit na inamin naman ni Attorney uh, Michael Poa na siyang ginawa nila para sa DepEd? fifteen million pesos di umanong ginastos sa Youth Summit, pero pinabulaanan ito ng A F P. At sinabing ang certificate ay hiningi lamang sa kanila uh, ng isang uh, tauhan ni uh, V P Sara. At uh, ito'y inamin nga po ni Attorney Michael Poa sa isang pag-iimbestiga sa House of uh, Committee on Good Governance.
Muli ring iginiit ng Palace Press Officer na ang usapin ng impeachment ay nasa hurisdiksyon ng House of Representatives at walang papel ang Pangulo sa anumang magiging desisyon hinggil dito.
Uh, so kung ano ang mangyayari uh,
Matatanda ang sinubukan ng Duterte Youth Party List na magsampa ng impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa ito muling inihahain. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.